Nakalulungkot. Magkaroon lamang ng content, pati sagradong bagay, ginamit upang gawing katatawanan.
Maraming maraming salamat po, Lord, sa mga nag-aalaga ng tilapia. Maraming maraming salamat po, Lord, at nagkaroon po kami ng pera para pambili po sa tilapia. Maraming salamat din po sa mga nagtatanim ng talong. Kaya po ngayon meron po kaming naihain sa aming hapagkainan.
Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin To TV. Subscribe na mga kadrama!
Bahagi na ng marami sa atin ang social media. Iyong tipong kulang ang isang araw kapag hindi nakakasilip sa kanilang mga social media account. Bukod dito, ay marami na ding mga netizen na nagiging libangan na ang pagpo-post ng reels. Araw-araw ay may mga content silang laging nakahanda para sa kanilang mga followers. Isang bagay din kaya patuloy na dumarami ang mga content creator ay dahil sa pangakong kita mula sa panunood ng mga followers ng video na ina-upload sa mga social media account. Iyon nga lang, kung ano-ano na lang ang mga content na nagkalat sa social media na kung minsan ay tila hindi na nararapat gaya na lang ng ginawa ng isang content creator. Alamin natin ang uri ng content na kanyang ginawa.
Lord, maraming maraming salamat po sa grasya na ibinigay niyo po sa amin ngayon. Maraming maraming salamat po sa nag-alaga ng mga tilapia. Maraming maraming salamat po, Lord, sa mga nag-aalaga ng tilapia. Maraming maraming salamat po, Lord, at nagkaroon po kami ng pera para pambili po sa tilapia. Thank you po, Lord, at binigyan mo kami ng blessings araw-araw. Maraming salamat din po sa mga nagtatanim ng talong. Kaya po ngayon meron po kaming naihain sa aming hapagkainan. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings na ibinigay niyo po sa amin. Ngayon po, Lord, ay kakain po kami. Thank you po talaga sa mga naihain po namin. Maraming salamat po sa mga nag-alaga ng tilapia. Kaya ngayon po, meron po kaming naihaw na tilapia. Lord, maraming salamat po talaga sa mga
Tilapia.
Lord, maraming salamat din po at nagkaroon kami ng
Tilapia.
Lord, maraming salamat din po sa mga nagtatanim ng talong. Kaya po meron po kami inihaw na talong ngayon. Maraming salamat din po, Lord, sa trabaho ng asawa ko. Kaya po kami nakabili ng tilapia at talong.
Pag pinasok yung talong sa tilapia, mayroon ko na lang.
<laughs> Ano ba?
Dadasal na lang.
Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings na ibinigay niyo po sa amin. Maraming maraming salamat din po, Lord, at nagkaroon po ng magandang trabaho yung asawa ko. Kaya po ngayon, kahit papano, ay meron po kaming kinakain. Lord, maraming salamat po talaga sa mga nagtatanim ng palay at ngayon meron po kaming bigas. Maraming salamat po sa magsasaka na masisipag po talagang magtanim ng palay. Lord, maraming salamat din po at nagkaroon ng pera yung asawa ko at nakabili po kami ng gas para po makasaing kami.
Kakain ba?
Wait lang, hindi pa matapos eh. Oh, hindi tatawa. Lord, maraming salamat din po at nagkaroon po ng kalamansi kaya po kami ngayon may sausawan. Meron pong toyo, tsaka saka po sili. Maraming salamat din po, Lord.
Kulang pa, kamatis. Wala akong nilagay kamatis.
<laughs> Ano ba? Seryoso nga ako.
Kain ba hindi?
Oh, sige na, Luis.
Ayun yung pre, oh.
Bagamat ang nais ni ate na content creator ay magbigay ng aliw at magpasaya, subalit tila mali ang pinili nilang i-content. Ginawa niya sa paraang maging katawa-tawa ang isang panalangin. Alam natin na ang panalangin ay isang banal na bagay dahil ito ay pakikipag-usap natin sa Diyos. Sa pamamagitan ng pananalangin, tayo ay nakapagpapasalamat sa Diyos na ilalapit natin ang ating mga kahilingan at pakiusap, maging ang paghingi ng kapatawaran sa ating mga nagawang pagkakasala. Kaya sa paningin at opinyon ng marami, ay hindi tama ang ginawa ng content creator na gamitin ang pananalangin upang maging content at makapagpatawa. Gayunpaman, ang ganito ay magsilbing paalala na hindi lahat ng bagay ay maaari nating gawing laman ng content para makapagbigay ng saya at katatawanan. Sapagkat ang lahat ay may kaukulan, may tamang bagay at pamamaraan. Maging sensitibo rin tayo sa ating gagawin at ipakikita, lalo na sa social media. At bago tayo tuluyang magpaalam, ay i-shoutout muna natin ang ating mga kadrama. Sila ay sina Modesto Ardenia ng Talisay City, Valued Olars ng Oriental Mindoro, at ang Pawin Sisters. Maraming maraming salamat po. Madramang salamat sa inyong lahat.